Ako po ay narito po sa opisina po ng Polo, Jeddah. Sa likod ko po yung Labor Attache Nasser Monder. Alam niyo, kagabi hindi ko ma-explain yung saya. Dahil po meron po humingi ng tulong sa akin na tatlong kasambahay po natin na ito na tumakas sa kanilang agency. Dahil po sila ay allegedly minamaltrato daw po ng kanilang agency at hindi na nila kinaya yung ano kaya tumakas sila. So while meron pong mga Pilipino na magandang loob na kung ano sa kanila kumupkop, naghanap kami ng way kung paano po makukuha yung workers madala sa Jeddah. And nagkataon naman si Welfare Officer Yoli Peñaranda ay nasa Taif that time dahil po sa isang hiningi din namin sa kanya na problema ng OFW na sa hospital. Then all of a sudden last night, yung aking coordinator ay nag-message sa akin, sabi, "Sir Bong, meron nang kumuha doon sa tatlo at sinasabi na pinsan daw ng Labor Attache ng Jeddah." Kaya immediately I called these three and na-confirm ko nga pinsan nga ng ating Labat. Inaksyonan niya without me knowing na merong nangyayari ng rescue operation para sa kanila. I repeat na ang rescue hindi sa kinuha sa employer. Sila ay tumakas na. Nagpalabo, nagpala, gala-gala doon at meron lang kumupkop na Pilipino. Siyempre yung Pilipino nag-iingat din. So, sino po ba ang tutulong unang-una? Yung ating labor. Kaya the labor attaché po dispatch sa yung kanyang kamag-anak at buong tapang po na tinawid po. 7 hours? Ilang oras na biyahe?
9 hours.
9 hours. 9 hours sila.
9 hours po.
9 hours. Binyahe po.
Pinakain pa po kami.
9 hours po, binyahe po itong mga kababayan natin na ito na talagang rescued talaga. And nakita ko yung tears of joy nila. Di ba? Ano nararamdaman niyo ngayon?
Ang saya.
Napakasaya, sir.
Saya-saya
At
Ano bang nangyari? Hindi niyo akalain na merong bubulaga sa inyo para kunin kayo, tama?
Opo.
Saka, pasalamat talaga ako kay sir talaga na inaksyonan niya lahat, inaksyonan niya agad sa pag-rescue sa amin at saka kay Sir Sharif na nagdala sa amin dito ng mahigit 9 to 10 hours. Napakalayo po, ang dami pong checkpoint. Pero talagang sinave niya po kami.
Kinaya niya.
Talaga siya po ang nagdala sa amin dito. Talagang pasasalamat namin talaga kay Sir. Taos puso po ako nagpapasalamat po kay Sir Labat at kay ka-OFW Sir Bong na hindi kami binitawan simula nung tumakas po kami.
Sir Labat po.
Talagang ina-update po kami lagi. Sila po ang din tumulong, lahat ng advocates niya, mga kasama niya, kaagapay niya. Maraming salamat po.
At syempre sa yung kababayan namin na tumulong sa amin.
Thank you po kay Ma'am Marilyn po.
Ay, nagpatira sa inyo.
Opo, maraming maraming salamat po.
Ayaw mong pakilala, sir, eh. Ganun kami ngayon, no?
At kay Sir ay kay Ma'am Marlene.
Kay Marilyn at saka po kay Sir Godfrey po.
Ma'am Marlene po.
So ngayon, nandito na kayo, cool na lang kayo, ha?
Opo.
So, yan na lang ang ginagawin nito. So, hintayin na lang natin kung ano man yung sino yung hawak ng kaso ninyo. The most important thing, nandito na kayo.
Ligtas na po kami.
Okay. Sir, thank you very much. Sir. Yan, yakapin ko yung dapat. <laughs>
Wala kang virus.
Wala akong virus, sir. <laughs> Thank you very much.